Good morning, Philippines! It's a Sunday today and it's 8 o'clock. 8:01. And me and Daddy, nag-crave talaga sana ako kaninang umaga, guys, when I woke up ng lechon.
Di na mauno.
Eh kaso, mahal kasi yung lechon, guys. So we decided na lang, mag-McDo na lang kami, guys. So may bagong open na McDo dito sa may SRP. So ito yung pupuntahan namin. Yan. Bagong bukas pero alam ko namin, guys, na yun, yun at yun pa rin yung mga tinda nila. Pati sa katipid kami. So we're here na, guys. Ayan, sa McDo SRP. Dito muna kami ni Daddy and then magsisimba kami by 9. And then uwi na kasi maglalaba pa ako. So ito yung kabubukas lang nila, guys, a couple of weeks ago. Wala pa masyadong tao. Hindi kami magda-drive-thru but dito talaga kami kakain. Kaya samahan nyo kami. So andito na ako sa loob, guys. Mag-order na ako. Ito, start order. Dine in. Breakfast yung gusto ko.
Extra rice, no, extra rice.
Kanila mo, chicken curry.
Ayo, wait, oh, duha ka rice na. Eh, kuha na to.
Na, na. Ari na lang ka, oh. Kuhaan imo breakfast sandwich.
Ah, kana, breakfast sandwich.
Ay mo na bagay nimo. Cheesy egg desal. Kana ay egg McMuffin. Sausage.
Sige na.
So, I'm having longganisa meal with brewed coffee. Si Daddy, ano lang siya, sandwich. <laughs> And naka-white si Daddy. And meron itong mash brown, hash brown. <coughs> Gusto ko tong hash brown, guys. Kain tayo. In fairness, marami tao dito, guys. Marami ng tao dito sa McDo. Bagong bukas na McDo. At least dito sa SRP, meron na silang choices. Sa banda doon, guys, meron ding Jollibee. Pagmamayari ng mayor namin sa Talisay. Nag-franchise siya. O, di ba, bongga?
Gutom na jud ko, guys. Nagutom jud ko. So, done eating, guys. Dinala na lang namin yung coffee because baka malate kami sa misa. 9 o'clock kasi yung mass sa Pedro Calungsod. Ganda talaga ng view dito. So, off we go. Papunta na kami ng Pedro Calungsod para magsimba.